Malapit na nga matapos tong bahay namin pero hindi pa rin talaga natatapos yung gastusin. Bali, samahan nyo nga kami ngayon ng bebe ko para humanap ng mga kagamitan sa kusina namin. Grabe ang mamahal nga ng mga gusto ng bebe ko. Yung ref pa lang aabutin na ng one hundred thousand. Tapos ganitong lutuan yung gusto niya. Akala mo naman talaga nagluluto tong babaeng to. Kitchen pa nga lang yan at aabutin na nga kami ng kalahating milyon.
Ayun guys, andito kami ngayon sa may pinapagawa namin bahay ng bebe ko at meron na naman kaming gagastusin.
Ano naman?
May pinapabili si architect.
Ano nga? Mamaya, iskami naman tayo niyan eh.
Hindi, may pinapabili siya.
Iskami na naman tayo niyan.
Ano is kamin? Punta tayo sa loob, tignan daw natin yung mga kailangan ng bilhin kasi susukatin na nila.
Ano ba yan? Magja-jogging na ako.
Mamaya na yan, mas importante pa yung jogging mo kaysa sa bahay. Mahal, tara na, tignan na natin. Ay, wait lang. Guys, tignan nyo, nakatiles na yung paradaan ng motor ko.
Sabi mo sa kitchen, ba't dyan na naman?
Ha?
Sabi mo sa kitchen!
Mamaya.
Mamaya na, dito naman kami sa parkingan ng motor niya.
Oh, may nakalagay pa, mahal, oh. Huwag niyong subukan, masisira buhay niyo. Bawal paapakan to kasi bagong tiles. Ala, uy, masira!
O, para masira na.
Ba't masisira na? Paradaan ng motor ko yan, halika dito. Ala, ni? Sinira na yung tiles, sumbong nga kita kay architect. Ikaw magbabayad nan.
Sabi mo kasi sa kitchen, dito naman sa parkingan.
Siyempre, nakatiles na nga oh. Bagay yan sa motor ko oh. Ala, halika na. Ito na nga yung kitchen, guys. Nakasukat na yung mga cabinet. Ang kailangan na lang yung sukat ng mga bibilin naming lutuan dito. Tsaka to, range hood, nakasulat dyan. Tapos yung ref, maghahanap kami ngayon. Mahal, magja-jogging ka pa ba?
Oo. Hmm.
Maghahanap nga tayo ng mga ilalagay dyan.
Bukas na.
Bukas na, hindi ka naman papayat, wala na pag-asa yan.
Ano pag-asa naman ang pag-asa? Sabi mo, tabako na ngayon, magja-jogging, ayaw mo.
Eh paano magja-jogging? Once a month, ano yun?
Na, at least nag-jogging.
At least nag-jogging. And guys, malapit na yung kusina. O, transition natin, oh. Pipitik ako, tapos na yan.
Wala.
A- ayaw, ayaw mapitik. Ayaw pumayat ikaw eh. <laughs> Ayan guys, ang ganda ng kusina namin, di ba? Samahan nyo kaming maghanap ng mga ilalagay dyan. Ako lang lang.
Ano?
Eh paano magja-jogging ka, di ba?
Bukas na kasi, biglaan ka naman.
Kinabukasan na kami maghanap ng gamit para sa kusina dahil nag-jogging pa yung bebe ko. Pagtingin nga namin sa mga gamit para sa kusina, ito nga'y bumungad sa amin yung double door na ref. At ito nga rin gusto ng bebe ko.
Mahal, ganyan yung ref na gusto ko.
Oh, ganyan? Kaya ang ganda.
Dalawang door, tapos may ganito siya.
Dalawang door na pwede kitang ikulong dyan.
Pag pinindot ko to, ganun ko.
Yan ba yung, yan ba yung knock-knock?
Oo, oh, makikita mo yung loob niya.
Hindi.
Kung ninakaw mo yung pagkain ko, makikita ko dito.
Ganyan eh. Tablet to eh. May camera pa siya, may C C T V sa loob para ano, makikita kung sino yung kain ng kain. Siyempre, alam niyo naman kung sino yung kain ng kain sa amin dalawa. Oh.
Oo.
Kabata ba oh?
Oh.
Magkano yan?
Alam mo kung magkano to?
Magkano?
one hundred eleven thousand. Wala tayong pera, kaya wag na.
Wag na, lipat na lang. Ayun guys, grabe pala tong ref na to. Ang mahal. Ito pa yung mga kailangan natin sa bahay, oh.
Yan?
Oh, magkano ba yan? Mura lang ba?
twenty-seven thousand.
twenty-seven thousand paglutuan?
Ang mamahal naman ng mga gamit sa bahay. Huwag na tayo magbahay.
Kaya nga, mag-butane na lang tayo.
Kaya nga.
Mamahal pala guys ng mga ano, appliances sa bahay. Sa kitchen pa lang to guys, wala pa yung mga sopa, T V. Akala ko pag natapos yung bahay, tapos na yung gastusin.
Ang dami pa pala.
Mahal, yan ang bibili natin. Ganyan yung lutuan natin.
Sana oh, build in.
Wala namang gasol yan.
Sasaksak na sa kuryente.
Grabe naman tong lutuan na to. Mura lang to, no?
Ano, magkano yan?
Magkano?
twenty-eight thousand.
twenty-eight.
Ito kay napili ng bebe ko na gusto niya lutuan sa may kitchen namin, yung induction hob. Babagay nga siya para sa kitchen sa dream house namin, kaso ang mahal. Yung bebe ko mapilit, ganito yung gusto niya, akala mo naman nagluluto talaga. Ito pa nga lang set na bibili namin para sa lutuan, naabot na nga lang sixty thousand. At dinemo nga lang din paano gamitin siya at after nun magbabayad na tayo.
Magkano lahat, eh?
fifty-nine thousand three hundred, ma'am.
fifty-nine thousand.
one thousand? two thousand?
La.
Matagal ah.